Alamin natin ang sitwasyon sa Batangas Port ngayong inaasahan ng pagdagsa ng mga pasahero pabalik ng Metro Manila ngayong unang araw ng pasok matapos ang Holy Week break. Nagbabalik si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Yes, Diane. Sa ngayon ay may mangilan-ngilan pa rin mga pasahero ang dumarating dito sa Batangas Port ngayong araw, April 1. Dahil karamihan sa mga pasaherong pabalik ng Maynila ay dumating na kagabi dito sa Pantalan. Gayunpaman, ayon sa pamunuan ng Philippine Ports Authority, ay umabot sa 2 milyong mga pasahero ang dumagsa sa mga pantalan ngayong Semana Santa simula yan March 24 hanggang kahapon, March 31. Nalagpasan ng bilang na yan ang 1.8 milyon na mga pasahero na naitala noong nakaraang taon. Biyaheng Mabini, Batangas ngayong araw si Esakar Agbay Jr. na isang diving instructor. Magko-conduct kasi siya ng 2-day scuba diving safety training. Pero hindi naging madali ang kanyang naging biyahe mula Calapan, Mindoro.
Sobrang dami ng tao. And then, actually, nag-check ako sa pier last night, sobrang puno. So I decided na maybe mga 1 o'clock na lang ako babalik. Pagbalik ko, ganun, dami pa rin. So buti na lang nakahingi ako tulong sa Philippine Ports Authority.
March 25 naman nang umuwi ng Looc Romblon si Jesus Aranya para doon gunitain ang Semana Santa. Naroon din kasi ang kanyang mga kamag-anak. Balik Maynila na si Jesusa ngayong araw.
Walang, ang tawag dito, aberya, hindi maganda ang panahon. Yun ang mahirap. Last 2 minute kami ang ano ng ticket.
Kasama si Jesusa sa 2 milyong pasaherong dumagsa sa mga pantalan nitong Semana Santa. Dahil sa dami ng tao, siniguro ng Philippine Ports Authority na sapat pa rin ang kanilang mga tauhan. Dinagdagan din ang mga ticketing booth para maiwasan ang mahabang pila. Patuloy na nakaantabay ang buong pwersa ng Philippine Coast Guard sa pantalan.
Nandun pa rin tayo kasama ng Philippine Ports Authority tsaka ng Philippine National Police. Umiikot pa rin yung mga tao natin. Patuloy po tayong mag-ingat at ayaw po natin magkaroon ng ano pang maritime incident. Kung ano man po yung mga pinatupad na regulasyon nung papunta kayo, sundin pa rin po natin at patuloy tayong sundin ng mga regulasyon na yun.
Dayan, tiniyak naman ng mga bus company dito sa pantalan na nasa maayos na kalusugan ng mga driver at nasa maayos na kondisyon din ng mga sasakyan para yan sa ligtas na biyahe. Samantala, Dayan, makikita naman dito sa aking likuran ang mga karagdagang ticketing booth. Iyan ay para maiwasan ang mahabang pila. At yan muna ang update dito sa Batangas Port. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.